Magandang araw mga sirs at ma'ams. Nandito tayo sa isang lugar sa barangay. Hulaan nyo kung anong barangay. Okay, barangay ito ng Dipaculao, Aurora. Ipapakita ko sa inyo ang kapaligiran na kung saan makikita dito maraming bangka, ano? Maraming bangka dito mga naka-park. Ayan. Ayan. So siguro alam nyo na, may idea na kayo kung saan itong lugar na ito dito sa bayan ng Dipaculao. Mabato ang tabing dagat. So likot kayo, ikot-ikot tayo. Ayan, maganda yung lugar, napakaganda na tignan yung kapaligiran dito. Ayan. So doon, ayan oh, nakikita nyo doon sa malayo doon. Doon. Yun doon, Dinadiawan doon eh, Dinadiawan. Tapos punta tayo ng Baler. Pero hindi kita rito yung Baler kasi may bundok na nakaharang na yan. Ayan. Hindi masyadong maalon ngayon. Tapos kung titignan nyo, doon sa bandang gitna na yun, may mga bato. Maliliit na parang mga island na bato. Mga rock formation. Ayan. Hindi ko alam kung pwedeng liguan dito. Pero minsan may nakikita kayo, may naliligo din pala. Pwedeng maligo. Pero wag lang lalayo siguro kasi medyo malalim dito. Daming bangka. Ang ganda tignan ng mga bangka. Oh. Iba't ibang kulay, iba't ibang design, iba't ibang uso nila. Ano. Relax, relax lang muna tayo. Ayan yung itsura ng mga bato dito. So, ayan. Yun lang. <laughs> Short video lang tayo. Dito tayo sa Barangay Borlongan, Dipaculao, Aurora. Maganda rin pala yung dito, buhangin, no? Parang buhangin din sa Dinadiawan. Ayan. Dito tayo sa Borlongan. Ganda talaga ng Aurora. The best talaga ang mga beach front sa Aurora. Ganda ng dagat. Okay? Thank you for watching. See you on our next video, mga kalakwatsers.